Magandang tanghali! Nais kong ipakita sa inyo na ako ay nakapaglaba na. <laughs> Kayo ba'y nakapaglaba na, mga kaigsuunan, mga kakabsat? Nako, samantalahin ninyo yung araw, ah. Yan o, tindi ng sikat ng araw. Ang init-init. Nako, sala sa lamig, sala sa init, hindi alam kung anong gusto. Pag mainit, nagrereklamo, sobrang init. Pag umulan naman at malamig, nagrereklamo, laging umuulan. Ano ba talaga ang gusto ng tao? Ano ba talaga ang gusto ni Amma? Ayan oh, ang lakas ng hangin. Sigurado maya-maya tuyo na yung aking sinampay. Pag ganitong umaaraw, samantalahin ninyong maglaba kahit konti lang. Para sa ganon, mabawas-bawasan yung mga labahan natin. Di ba? Masaya yung mga damit na nakasampay dyan. Magluluto na ako kasi tapos na ako maglaba. Ang sarap talaga ng buhay mo ha, Muning. Kitty! Ganda! Meow! Oh, di ba? Meow talaga ang gusto eh. Ang cute-cute mo. Ang cute-cute ni Meow Meow. Hindi pa yan nag-almusal. Magluluto muna ako ha. Mamaya na kayo kakain. Matigas pa kasi ito. Galing sa freezer. Ay, medyo lumambot na. Ayan, ipiprito ko ang aking tanghalian. Hindi nasunod yung prito. Kasi kumuha si Lolo ng tanglad. Yan, gusto niya may sabaw daw. May tanglad. At kumuha rin siya ng malunggay. Malunggay. Yan o. Sinabawan na lang. Yung iba na lang, bababad ko. Tapos ipiprito ko mamayang hapon. Sa ngayon, sinabawan muna kasi yan ang gusto ni Lolo. Yung may malunggay daw. Ito oh. Bababad ko muna to sa toyo, bawang, yung may timpla, para pag iprinito mamaya ay may lasa na. Salamat sa nag-iwan ng manok sa ref. Ayan, niluluto na namin. Thank you sa nag-iwan ng manok na uulamin namin. Si Emma Jocaniga. <laughs> At salamat din sa nag-iwan ng mga biscuits. O yan, biscuit o biscuits. Si Jane Dakanay. O di ba? May mga iniiwan sila para may makain si Amma Myrna, si Unique Amma. Salamat sa inyo.
Sabi ni Beauty, oh, oh, ano? Opo raw. Papasalamat din siya kasi nakakaulam siya. Ano? Buntis na si ano eh. Buntis na si Beauty. Ano nangyari sa iyong katawan? Ba't may poknat ka na dyan sa iyong bandang likod? Ano, Beauty? Nasaan yung mga asawa mo? Lima yung asawa mo kahit ngayon, kahit isa sa kanila, hindi na nagpapakita. Tapos na yata obligasyon nila sa'yo. Nabuntis ka na. Beauty! Bye-bye! Luto na. Huwag overcook. Ahunin na natin to. Yan ang ulam namin ng tanghalian. Kain tayo, guys!